Wow, may bigas na, may groceries pa. Atong gibalikan dire ang pangpito nga napabalayan dire sa Zamboanga del Sur ug kumustahon nato ug unsa ah, unsa na sitwasyon, no, kay dugay-dugay na jud usa mi makabalik sa ah diring dapita ug mao din ni ang napabalayan namo, no. Napabalayan ng Team Kalingap Zamboanga del Sur, pangpitong napabalayan dire ug ah, kumustahon nato sila. Eyo. Ay, musta na?
Kira.
Uh, dugay-dugay ya jud mi wa kabalik. Kumusta ang imuhang bag-ong balay?
Okay, okay lang.
Okay ra? So mao ni, no, ag uh, tan-aw nato ang sulod og ah, unsa ba ah unsay mga og di ara oh. Wow, nindot day gihapon, no. Walay tulo ni.
Naa naa siya oh kanang ana oh kanang lansangan ba?
Ah. Ah, wala mabulkasil.
Oh, wala din sa libog, kung kusog og ulan yan dala bitaw hangin ang salibog mosulod siya diri.
Ah, mao ba? Pero dili man ka mo mabasa.
Dili ra, dili ra noon siya og
So wow, napa ang mga ribbon, no, napa ang mga ribbon nga sa atong pag ah, pagkating ribbon. Kumusta naman ang kinabuhi? Aha naman imong bana ron?
nagtrabaho ah, nag, nagtrabaho sa Jimenez, lechonero.
Ah, nag ah tuwa siya sa Jimenez ron sa Occidental.
Oh.
Dahil magpadala pod siya matag kuan unsa man matag semana.
Oh. Nagpadala siya atong Miyerkules. Kuan man gud siya ga training pa.
Ah, nag Pero karon okay na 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 siya trabaho didto.
Oh, nana, permente na iyang trabaho.
Wow, naningkamot yun din daw si Genesis, no.
Oh, kay di na mo yung taon to siya kaagwantag magkwari kay sakit na iyang hawak.
Ah, nagsakit na iyang haw- hawak.
Mm.
So mao ni, no, mao ni ang napabalayan namo, ah, dako-dako ni siya. Unsa gyud sukod ani? Jis jis. Oh.
Mm. Ah, yun.
Jis jis jud ang nakuha nani. So og mao ni iyang abuhan, no, og ang iyang C R.
Mm.
So daghan jud kay salamat, ma'am, no, sa imong kaayo. So dili lang na ang among gianhin, no, nga bisita, siyempre gi-surprise pud ka namo og naa po mi dala nga bugas og groceries. Kuan sa nako ha? Oh, dara. Og ah, ami gidala nga bugas og groceries para sa imuha. Oh, oh. Mm. So, dako na kaning tabang para sa inyo ano. Kuyaw kami, kuyaw kami magbisita sa balay.
Surprise.
Surprise mo, mo bisita pero naami gidala pod para sa inyo ha. Hindi kayo kinalimutan ng ating sponsor sa pabahay. At ah, walang iba kundi si Ate Nancy Chin. Anong masabi mo kay Ate Nancy Chin sa walang sawang pagsuporta sa pagbisita namin dito? Hindi na surprise kayo. Tapos hindi nyo rin alam na may dala rin po kaming ah, bigas at groceries para sa iyo.
Um, maraming maraming salamat kay Ate Nanchin sa walang sawang pagtulong sa amin. Sa tsaka sa ano kay Mister G, saka sa Niboy Gahi, sa kay Ronel Birondo, kay Jason Katambay, sa lahat ng Team Kalingap, maraming maraming salamat. Tapos ano, sana marami pang mga blessing na dumating sa inyong lahat. Tapos God bless you sa inyo. Salam- Maraming salamat.
Wow, may bigas na, may groceries pa. Ano, kumusta yung mga anak mo?
Okay lang.
Nag-aral na?
Oo, nag-aral sila.
Oh, God bless, God bless. At ah, magpasalamat po ta sa Ginoo nga naa ah, andam mudungog sa atong mga pagampo sa inyong mga gipangayo, no. Ug daghang kay salamat Lord sa mga grasya ug panalangin nga imong gi-share para sa ilaha. Ah, God bless. Og ah, amping diri perme og ah, alagaay ninyo ning balay kay mo bisita gihapon mi dire.
Oo.
Kay sa mga nabalayan, no, sa mga walo nga nabalayan dire, ah, among balikan og among bisitahon og kumusta na unsay sitwasyon sa balay og okay og ah, ug unsay mga improvement sa mga balay. Og daghang ay salamat, no.
Salamat.
Sige, God bless. O abrihi sa abrihi og unsay sa sa Diana. Surprise po na. Wow, may yon, may mga dilata, gatas at saka may mga noodles.
Lodo.
Wow, maraming salamat at ah, God bless.
Maraming salamat kay Ate Nanchin. Salamat po.
Maraming salamat po ma'am sa walang sawang pagsuporta po dito. Ah, si God na ang bahala magbalik sa sa grasyag panalangin, no. God bless at mabuhay po kayo.